Guys, nakabili po ako ng mani. Kuan may kaserola po yun. Hugasan ko lang mabuti, guys. Salang na natin, guys. Ayan na, guys, sinalang ko na yung mani. Takpan na natin. Guys, lagyan natin ng asin tong mani. Kumukulo na siya, guys. Ayan na, guys, luto na yung mani, oh. Ayan po, luto na. Tingnan natin yung laman niya. Maganda ng laman, guys, oh. Apat. Oh, daming laman. Luto na siya, guys. Good morning, guys. Magluluto na po tayo. Ito po yung rekado ko, guys. Baboy, tsaka atay. Wala na pala akong manok, guys, kaya baboy na lang ilalagay ko. Unahin ko muna itong baboy. Guys, isunod ko na po itong atay balunan. Isunod na po natin itong bawang tsaka sibuyas, guys. Tapos itong gulay, carrots tsaka repolyo. Guys, tubig na po natin ng tubig.
Nakalimutan ko nga pala guys. Ito. Yung miki. Hugasan ko muna to guys. Ayan na guys, malinis na po. Hintayin lang natin siyang kumulo. Guys, maglagay po ako ng konting asin. Ay, yung patis. Patis na yung patis guys. Lagyan na natin itong patis. Ayan. Takpan muna natin. And guys, lagyan na po natin itong pansit na miki. Paminta. Maglagay pa tayo ng konting asin guys. Konting asin. Hintayin lang natin lumambot yung pansit. At ayan guys, kumukulo na po siya. Ilagay na po natin tong cornstarch na hinalo sa tubig guys. Ayan, ito po oh. Para lumapot siya. Pampalapot lang. Ilagay ko na lahat. Ayan. At ayan na po guys. Luto na po ang ating sinabawang pansit miki. Salamat sa inyong panonood.